Alright mga boss, ayan, tapos na kami magligpit. Ano, wala nang kortina si LUKBO, ayan, lubos na lahat. Malinis na, dito rin mga gamit namin. Ayan, alsa baluta na kami. <laughs>
Sa baluta.
Alsa baluta, wala mo na kami biyahe. So ayan. Pwede naman muna kami, pwede naman kami magbiyahe. Pwede kami kumuha ng ibang bus. Pero magpahinga muna ako kahit ilang araw lang. Pantanggal puyat. Tapos balik ulit. So ito yung mga gamit namin, ayan o. Ayan. Para kami pinalayas. <laughs> Hoy, kailan ka dumating?
Pagaran. Hindi pa naman ang barko na yun.
<laughs> Alright, alright mga boss. So good morning, magandang umaga sa inyo lahat. Siyempre, welcome sa ating vlog. Okay mga boss, ay iiwan ko muna si LUKBO. Ayan, kasi nga i-P P M S si LUKBO. Aba yung P M S para ma-safe. P M S. So ayan mga boss, sinatanggal na namin yung kortina. Ayan, tanggal namin yung kortina lahat. Tapos ibabalik dun sa ano, dun sa pinagkuhaan namin ito. Tatanggalin natin ang kortina. Kasi P P M S si LUKBO. Si check up si LUKBO lahat-lahat para P M S para ma-safe. So kaya iiwan ko muna si LUKBO, wala muna kami biyahe. Mga siguro mga isang linggo to. Hindi ko alam kung ilang linggo ang ano nito. Baka isang linggo walang biyahe. So uwi muna ako mga boss, uwi muna ako sa bahay. At mamingwit muna. So ayan, iiwan muna dito si LUKBO. Ayan, tanggalin muna yung kortina lahat. Alis namin yung kortina nito. Tapos tutupiin natin, tapos iparibalik doon sa ano. Ayan. So ayan mga boss, uh, kinukuha na natin ng job order si LUKBO. Ito na yung job order. Ayan, job order, itong job order kung tawagin para ipagawa lahat ng sira. Ayan, dito sa ano, maintenance. So pag meron kang ganyan mga boss, job order yan, gagawin nila lahat. Kung anong gusto mong ipagawa sa bus mo, lahat ng sira, basta lahat ng sira na napapansin mo, mga nararamdaman mo, eh, ilagay mo dyan sa job order para gawin nila. Ganun man dito mga boss pag nag P M S, pag nag-rack service. So ayan na si LUKBO na doon sa gilid. Oh, ngayon, maulan ngayon. Ayan, ang daming ginagawa na bus mga boss. Oh, minsan punong-puno yan. Diyan oh, punong-puno yan dyan oh. Minsan punong-puno yan lahat dyan. Punong-puno yan. Oh, ito yung mga bus na available nandiyan sa likod, ang dami. Mga walang driver.
So ganun dito mga boss, pag nag-P M S ka, kailangan meron kang tinatawag niya checklist. Kailangan yung checklist mo, i-surrender mo sa kanila para kung may damage yung bus, hindi ka mag-abono. Kasi pag nawala yung checklist mo, mag-aabono ka mga boss kapag mayroon sira yung bus mo. Kaya mga boss, so mamaya pagkatapos mag truck service, uwi na tayo, uwi muna tayo. Mga two, two weeks, one week yata. Ano, dami oh. Oh, pahinga muna tayo, pahinga. Alright mga boss, ayan, tapos na kami magligpit. Ano, wala nang kortina si LUKBO, ayan, lubos na lahat. Malinis na, dito rin mga gamit namin. Ayan, alsa baluta na kami. <laughs>
Sa baluta.
Alsa baluta, wala muna kami biyahe. So ayan. Pwede naman muna kami, pwede naman kami magbiyahe. Pwede kami kumuha ng ibang bus. Pero magpahinga muna ako kahit ilang araw lang. Pantanggal puyat. Tapos balik ulit. So ito yung mga gamit namin, ayan oh. Ayan. Para kami pinalayas. <laughs>
Pagara. Ilan pa naman ang barko nga yun.
Hoy, kailan ka dumating? <laughs> Paalam ha, ingat ka ha.
Ah, layasan na. Putang ina. Papo.
Eh, ganito dito mga boss, kapag ano na, kapag na P M S yung bus, alsa baluta. Yan, layasan na.
Layasan na.
Ayan, mga gamit namin, kanya-kanya na kami ano yung pakay. Ayan, yung pakay na.
Wala naman naiwan dyan.
Yung timba natin. Ano, yung kalkyo mo.
Ay, pwede.
Ayan mga boss, so ako, ako uwi muna ako sa bahay para ano, magpahinga.
Okay, ikaw na bahala dyan.
Oh, oh.
Ha? Bahala dyan.
Pahinga muna ako. Tapos ano, tawag yan, para mag-refresh muna yung utak. Para puyat din kasi, kaya pahinga muna tayo. So yun lang mga boss, iwan ko muna si LUKBO. Bye-bye LUKBO. Sa, sa susunod pagbalik ko, okay ka na. Uh, ano ka na, tawag yan? Yung, ano ka na, tawag yan? Yung condition ka na, LUKBO. So bye-bye muna ngayon mga boss. Ayan si LUKBO. Naka M X three capsule pa.